So what's up mga kakuns? So nandito tayo ngayon sa Bulacan State University Hagonoy Campus. Isang magandang araw nga pala sa inyo mga kakuns. Tagal-tagal din na hindi ako nakapag-upload kaya ito, panoorin natin. Sobrang aga ko nga palang pumasok mga kakuns. Dahil ngayong araw mga kakuns ay ginaganap ang Foundation Day dito sa BSU o Bulacan State University. So what's up mga kakuns? So ayan, nandito kami ngayon sa BSU Hagonoy sa aming school at Foundation Day. Let's go! Ngayon nga pala opening ng Foundation Day mga kuns, kaya nandito kami sa Activity Center. So lumapit sa amin si Sir Madi at pinapapunta na kami dito sa harapan dahil magsisimula na ito yung program. Habang naghihintay nga pala kami mga kuns sa bisita dito na darating, ay nandito kami at nagbibideo. Sinabi ko nga pala sa kanila na magbablog ako, kaya let's go!
Ako po si Rizalyn Aldaba, ang inyong guro ng palatuntunan para sa espesyal na pagdiriwang ng 12 taon ng pagkakaisa at katatagan ng Bulacan State University Hagonoy Campus na may temang BulSU-Hagonoy, simbolo ng 12 taon ng pagkakaisa at katatagan tungo sa makataong inobasyon ng edukasyon at maunlad na pamayanan.
Habang nagsasalita nga pala si ma'am at natapos na rin yung lupang hinirang at ang himno ng BSU, dumating nga pala si Mayora dito na aming bisita. Siya nga pala ang mayor ng Hagonoy at siya rin ang panauhing pandangal namin sa araw na ito.
Mayor Flor Teresa Baby Cruz Manlapas.
Ang ating ipinagmamalaking Bulacan State University Hagonoy Campus ay kadluan ng karunungan at kayamanan ng pagkakaisa ng pamayanan.
Pagkatapos nga pala ng program ay umalis na si Mayora dahil may mga appointment pa siyang pupuntahan. Kaya ingat Mayora. Dahil natapos na ang program mga kuns, ngayon ililibot ko naman kayo dito sa mga booth sa aming campus. Dito nga pala sa table na ito, makakabili kayo ng mga sweets and mga delicacy. Ito namang booth na ito ay mai-enjoy nyo rin yung mga sweet and savory perfection. Dito naman sa booth na ito, kung di ako nagkakamali ay ito yung arcade games. Dito naman sa booth na ito, ito nga pala yung wedding booth dito sa aming campus. Yung tipo na ipapakasal kayo kahit hindi naman kayo yung tinadhana sa isa't isa. Dito naman sa sumunod ay dito ata namimigay ng giveaway sa birthday party. Pero joke lang. Dito naman sa sumunod ay dito nga pala yung pastry and drinks kung bibili kayo. Dito naman sa sumunod, ito yung jail booth namin. So magbabayad ka ng piyansa kapag ka nakulong ka dito. Kaya huwag ka magpapahuli.
Huwag mong subukan.
Sa kabilang banda nga pala, meron rin palang mga drinks dito. Ang katabi naman nito mga kakuns ay yung Samji. Sa halagang 60 pesos, meron ka ng Sanji in the ball. At makakapanood ka na rin ng live band. Kung maglalakad-lakad ka pa nga pala dito mga kakuns, makikita nyo naman ito nagpe-present dito sa aming lobby yung tour guiding and bartender. Meron nga rin pala dito mga kakuns ng iba't ibang cuisine tulad ng Malaysian, Thailand at Philippines at iba pa. At kung nakikita nyo mga Kuns, nagsasayawan yung lahat. Yan nga pala yung Zumba dito sa Hagonoy Campus. So guys, ayan, papasok kami ngayon sa Educ Arts Exhibit. Let's go! Pinakita pa ako ni Kenneth. Tapos na tayo mga Kuns.
Angel!
Labas na tayo. Dito nga pala sa susunod namin pupuntahan mga kakuns ay papasukin natin yung Art Appreciation ng BSTM at BSH. Kailangan mo nga pala mag-fill up dito mga kakuns para makapasok. Kaya let's go! So what's up mga kakuns? So ayan, nandito kami ngayon sa Arts Appreciation Exhibit. So ayan yung mga photography namin. So ito yung mga picture namin and ito yung mga arts namin. Ayan, so ayan, makikita nyo mga paintings and mga drawings. Tara mga kakuns, tutur ko kayo dito sa aming exhibit. Let's go! So kung nakita nyo mga kakuns, ito nga pala yung mga plates namin. Sa buong first sem mga kakuns ay dito namin nilagay yung aming mga plates and paintings na i-rate ng mga tao na pumupunta. Kaya kung nakita nyo mga kakuns, sobrang ganda dito. Kaya pinapasok talaga ng tao. Wala nga palang bayad yung pagpasok dito mga kakuns. Shoutout na rin mga kakuns sa dalawa kong kaklase na to na napakakukulit. So ipapakita ko naman sa inyo ngayon mga kakuns kung ano yung mga gawa ko. Tara tignan nyo, sobrang ito nga pala yung isang obra ko mga kakuns, yung nakikita nyo yung bundok na may araw. Isa rin sa pinakamaganda kong ginawa mga kakuns, itong lines na yan kung nakikita nyo nasa gitna. Pangatlo ko nga palang ginawa mga kakuns, itong secret garden, drawing ko siya. So ayan kung nakikita. Pangat-apat nga pala mga kakuns ay yung elongation namin. So isang break dancer na na-break talaga. Isa sa pinakamaganda ko rin ginawa mga kakuns, itong mga shapes na may shadow. Yan. Ang entry ko nga pala dito mga kakuns sa exhibit na to, ayan kung nakikita nyo yung moon, ang tawag ko dyan ay yung reflection. So guys, ayan, nakalabas na kami sa AAP Arts Appreciation.
Maganda.
Halos lahat nga pala ng mga estudyante, mga kakuns, ay nandito sa aming campus. Kung nakikita nyo ay sobrang dami nila. Sobrang saya dito, mga kakuns, at mae-enjoy mo yung mga booth. Kaya tara na. Halos lahat nga pala ng campus, mga kakuns, ay nagse-celebrate ng Foundation Day. Kaya sabi ko, uwi na kami. Tara!